Ayan, yan, yun yung native chicken natin nang nanamisa. Kahapon tinignan ko, apat lang ang napisa. Ngayon, check natin. Ayun, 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 ayun. Ayun. Check natin kung namisa na lahat. Ayan siya. Parang medyo medyo marami ah. Ayun, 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 ay, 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 ay. Ay, hindi pa. Marami pang hindi napisa, oh. Pero marami. Ayun. Wow. <laughs> Wow. 2, oh. 2, 4, 6, yay. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 yung napisa. Oh, 11 yung napisa. Cute nila, oh. <laughs> Oh. Kaya lang, ang problema, sino na mag-alaga sa inyo? Wala na. Wala na, pag ako'y umuwi ay goodbye na sa inyo. Walang mag-alaga sa inyo, walang magpakain. Ayan ay maliliit na manok. Native chicken. Namisa na. Ayan. Itong mga manok na to. Lima na bili ko, sisiw pa lang nung bumili ako lima, maliliit. Sisiw sila. Ang problema, hindi ko alam ang rooster or hen. Kaya ayun. Lumaki na sila. Ito lang hens na natin, ito lang ang hens, isa lang. Puro lalaki na, rooster na. Ang apat, ayan ang isa. Ayan. Tapos nandun. Ayun. Rooster din yan. Ayan, dalawa.
Tsaka ito, tatlo. Apat. Saan yung panglima? Bakit nawala? Tignan natin. Ah, ayun yung panglima. Yan ang pinakamaliit. Rooster din. Ayun. Hindi ako kasi marunong tumingin sa rooster tsaka hen. Kasi sisiw pa lang sila nung nabili ko. Lima. Ayan. Ito, marami na. Kaya ito lang ang nag-iisang hen. Ito, yung babae, oh. Ito siya ang namisa. Ang ingay, oh. Huwag kang lumapit! Huwag kang lumapit! Huwag kang lumapit! Ayan. Wala, may mga patay, oh. Meron pa dito. Sus, natapak-tapakan siguro to. Sayang. Ay. Tsaka meron pa dun, oh. Ito pa. Uy, buhay pa. Buhay pa to. Makasurvive pa kaya to? Oh, gumagalaw pa yung paa. Ilagay ko dito. Ay, uy, uy, ay! <laughs> Palaban! Ilagay ko dito para malay mo makasurvive. Ayan, mga native chicken natin. Meron pang hindi napisa na. Oh my God! Kinagat yung kamay ko. Huwag kang mangagat na. Meron pang tatlo. Ito hindi na itong yung dalawang malaki, yung medyo nag-black sa baby yan. Yan ay tinesting ko lang nilagay. Eh, hindi niya napisa. Ayun, nakalabas na sa wakas. Check mo to. Baka hindi na to, baka nabulok na to. Tsaka ito. Lagay pa rin natin, malay mo. Malay natin kung mabuk. Ayan oh. Patay na tong isa.
Ayan, mga alaga natin. 11 ang buhay. Oops, dito ka dito. Oh my gosh. Ang sakit! Oh, wag. Sinusurvive nga natin to eh. Ayan. Cute ng mga anak niya. Native chicken, parang yung manok sa ano, tawag ito? Bundok, yung labuyo na tawag, yung tawag. Wild chicken. Ayan. Tignan natin na kung mabuhay sila kasi sa sobrang lamig dito. Baka hindi nila makayanan. Ayan, mga bibi natin. Ayun, yung ano, kapatid niya. Rooster din. Tsaka yan. Tsaka, ayan. <laughs> Tsaka nandun sa loob yung isa. Yun, nagtitilahok. Nandun. Yung nandun. Ayan, ito. Ayan, ang isa. Ayan. Yan yung nabili ko na lima. Nung maliliit pa, chicks pa sila, chicks. Ayan. Ayan ito. Wow, chicks! Wow, chicks! Chicken! Ayun. Hanggang dito lang. Goodbye. Huwag kalimutan mag-subscribe and like and comments. Thank you very much sa panonood. Bye-bye.